O, ito na. Sino na na nakakita, nakagawa at nakatikim na masarap na pinais? Dito lang po ay matatagpuan sa probinsya ng Quezon. Naghanap pa po ako ng hipon at saka kalantigas para ilagay dyan po sa ibabaw niya, no? Para po mas masarap yan, mas maraming toppings. At yan po ay kaya ganyan ang kulay, yung pong sabaw ng buko ang ginawa ko dyan. Habang nakati po yan, ganyan po ang itsura niya, no? Tapos ibabalot po natin sa dahon. At pagkabalot po sa dahon yan, itatali rin po ulit natin yan. Pagkatali po niyan, ay atin na po yung iihaw maya maya. Ay napakasarap naman po niyang pinais na yan, no? Yan po special dito sa probinsya ng Quezon. Alam ko sa Tayabas masarap gumawa rin ito eh. Pero kayang-kaya rin ng mga sarayahin yan, no? Ganyan lang po yan. Maliit lang po ang ginawa ko kasi pang sarili lang naman po yan. At testing-testing lang naman, no? Talaga naman po ngayon eh. Craving satisfied na po tayo dyan, no? Mga apat na piraso po ang gagawin.